God is good! All the time! Atong pakpakan ng Ginoo. Diha na po'y pamilya ni tagbo nako dito sa San Diego. Nakailan, nakaabot nako sa San Diego bisag wa pa ko kaadto. Father, nakailan na minimo, Father, nagsunod minimo, Father. Kay ba ka, Father, atong miaging mga adlaw ang akong bana na sakit. Way finding sa doktor ang sakit sa akong bana, Father? Nagtawag mig nine one one, na collapse siya. Pag-abot na mo sa ospital, way diagnose? Way findings ang sakit sa akong bana, Father? Nanguli na lang mi, wa pa jud mawa ang kasakit sa iyang tiyan. May gani, Father, na empower kami sa kamatuoran. Kay sige mig paminaw online nga catechism. Father, ikuha na kong handbook of deliverance prayer, ikuha na kong holy and exorcised oil, holy and exorcised water, gideliverance na ko ako bana, humag deliverance, Father, nagsuka og completely healed. Wow! Psst! Nalipay mo wa. Atong pakpakan ang Ginoo. Unang kitangan niya dinhi karon, ayaw na magduol og albularyo, gamita ang inyong gahom pinaagi sa inyong pagkabinunyagan. Psst, nalipay mo wa. San Diego na ha. Ang taga Cortes wa pa magdeliverance sa ilang mga anak. Ang taga San Diego naghimo na sa prayer sa simbahan. Gigamit na nila ang prayer sa simbahan. Amen! Nalipay ba mo? <laughs>